Spokesperson ng League of Associations at the La Trinidad Vegetable Trading Areas, diyan po naman sa Benguet. Uh, Ma'am Agot, maganda umaga po.
Uh, magandang umaga din po sa inyo, sir, at kay D J Chacha po.
Opo, salamat muli sa panahon, Agot. Ha. Agot, uh, ito munang pali- paliwanag ninyo dito sa napanood rin natin at nabalita nga na yung ibang mga produkto na carrots diyan sa inyong lugar, yung iba nga ay hindi lang bagsak presyo, yung iba talaga nakitang itinatapon. Ano bang pangyayaring yon?
Uh, yun po, sir, sa araw po na yun, talagang mababa po yung demand. So, ang presyo po nung araw po na yun ay five to six pesos per kilo. So, yung mga buyer po, pag ganun po na ganun kababa yung presyo, usually pipiliin lang nila talaga yung first class, yung magandang maganda talaga, kasi nga mura. So, yung farmer po na nagtapon talaga, yun po eh, hindi nabili yung carrots niya. Kaya pinili na lang niyang itapon kasi pang tatlong araw na yata na naka, ano yun, na kasi galing pa po siya ng N V A T eh. Dinala sa N V A T, hindi nabili doon, dinala sa La Trinidad at hindi rin nabili, kaya binasura na lang po.
Mm.
Pero it's really uh, unfortunate na yung time na yun na dinala niya dito sa La Trinidad, eh marami talagang supply sa araw na yun.
Oh, mm. Mm.
Actually, marami pong mga hindi nabili sa araw na yun. Uh, tapos the next day, medyo nag-pick up ng konti yung presyo.
Ah.
And then the third day, uh, gumanda na yung presyo. Pero syempre dun sa mga first class lang.
Mm.
Umabot na ng thirty pesos per kilo uh, sa third day yung presyo ng carrots.
Op, mm.
So, nagtanong-tanong din po tayo sa mga buyer kung bakit kasi marami sa kanilang hindi nag-purchase. Ay sabi nila, uh, marami daw carrot sa mga pamilihan sa Metro Manila, uh, thirty percent of which are comprised of mga smuggled po na imported carrot.
Opo. Ma'am uh, Agot, ito pong pangyayari no, sa farmer na nagtapon nito, lumalabas nga kasi na mag-aabono siya na mag-aabono kung, pa, kung kanyang ibabiyahe ng ibabiyahe ang kanyang produkto, wala namang bibili kasi meron ka pang tracking uh, expense, di ba?
Opo, opo. Meron pang labor cost po yun kasi yung mga porter, mga mga tinatawag po namin dito na convoy na nag, uh, naghahakot.
Mm. Mm. <clears throat> Mm.
So talagang lugi po si farmer doon.
Oh, ma'am, ano ho ang inyong suggestion sa ganyan? Uh, na klaro ho naman, merong uh, doon sa trading post, di ba meron na din po doong cold storage? Uh, pa- pa- paano po ba dapat ang sistema dyan kung may isang farmer, punong-puno yung isang truck na dala niya ng carrots, tapos ang baba ng presyo, tapos wala nang kumukuha sa kanyang produkto, ano ho ba ang pwedeng gawin sana ho doon mismo, maging proactive po ang D A halimbawa?
Uh,
Ano po kaya?
Dati-rati po, pag may mga hindi po nabibenta na nabibili ng mga carrots, dinodonate po ng mga farmers yan sa mga sa P N P, sa D S W D, mga ganun po.
Mm. Mm.
Pero uh, additional cost din kasi yun sa farmer kasi yun nga, maraming nagko-comment na bakit hindi na lang ipamigay, bakit kailangan itapon.
Mm.
Uh, I hope the people will also understand na additional cost po kasi pag say for example dadalhin pa sa Pangasinan, sa La Union para lang ipamigay.
Hmm. Oh, mm. Hmm, mm. Mm, mm.
Uh, di siyempre si farmer, dadagdagan mo pa yung gasto mo, lugi ka na nga, di tapon mo na lang.
Oo, mm.
So basically, ang pinakamaganda po talaga dyan, yung pagkakaroon ng value adding, yung processing facility. Hindi rin po kasi, opo, meron pong cold storage dito po sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center, pero hindi po siya gumagana. Uh, and it's not really advisable na pag ganun na um, na na-harvest na, tapos i-stock mo, ilalagay mo sa cold storage, buti kung i- pag ilalabas mo kinabukasan na hindi na control yung temperature, mabibili pa yon. Kasi pag pinasok po ang gulay sa isang controlled temperature na facility, tapos ilalabas sa palengke na hindi controlled facility, mas mabilis po yung pagsul- paglusaw nito.
Mm. Mm. Hmm.
So it's not really, hindi po talaga, pag kami po, hindi masyadong uh, usable po yung cold storage. Uh, mas usable po yung mga processing facility para yung mga mga hindi nabibili, i-process mo na lang, mag-value adding tayo para madagdagan din yung uh, pag, pagbibenta na presyo.
Mm.
Mga ganun po yung kailangan.
Opo, ah, op hmm, mm, go ahead.
And siguro po, yung kasi may, may nakita na po kami eh, sa L G U ng Isabela na sila mismo, yung gobyerno mismo, may programa sila na pag ganong oversupply, sila mismo yung bumibili ng palay ng mga farmer o mga bigas, and then sila po yung nagdadala sa mga iba't ibang mga bayan, binibili nila sa farmer a little above cost of production para hin- maiwasan yung oversupply at walang na ba, hindi bumabagsak yung presyo.
Yun. Hmm, mm. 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 Hmm.
I think we can also emulate that dito.
Opo, opo, yung mismong L G U na, oo, ang kakanlong doon sa farmer sa pamamagitan ng pagbili ng kanyang produkto, ay hindi man kumita yung farmer, may maibalik man lang sa puhunan. Ganun po, Ma'am Agot, no?
Ah, yes po, kahit break-even na presyo or kahit dagdagan ng piso man lang na Pag yung carrots, for example, na twenty-five to twenty-eight pesos per kilo ang, uh, por-, ang production cost niya, kahit man lang mag twenty-nine pesos, twenty-six pesos, ganun, para may piso lang si farmer, pangkain sa daan, parang ganun po.
Mm, mm. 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 Opo, yes ma'am, yes ma'am. Sige po. Ma'am, ito pong ah, broccoli na naman, ah, may balita po na ah, pareho din po ang sitwasyon nila sa mga carrots farmers natin. Ano pong pinakahuling balita sa kanila?
Ah, yes po, actually matagal po namin na nababalitaan na talagang marami ng mga smuggled na broccoli dyan po sa Divisoria and Balintawak and other, uh, key markets dyan po sa Metro Manila.
Mm.
And worst, ito po yung ano of late, yung two days, uh, kahapon lang po, ni-report po sa amin na pati yung mga high-end, uh, consumers or high-end buyers po natin, mga mapamall, mga ganyan po, mga restaurants, they already prefer buying tong mga smuggled po na broccoli.
Mm.
Kinancel na po nila yung mga order nila dito. Kaya yung mga broccoli farmers and, uh, dealers po dito, uh, actually nag, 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 naghihinaing po sila na kailangan nila ng tulong kasi hindi na na-order yung local na broccoli. They prefer yung mga, uh, imported po na smuggled. We, we still, uh, consider it as smuggled kasi wala pa rin po namang batas na nag, uh, nag-a-allow dun sa mga fresh vegetables to come in.
Oh, mm. Mm. <clears throat>
Even R C E P does not allow broccoli.
Mm.
Ang inalaw naman ng, ng, uh, R C E P is cauliflower, eh, yung pinakita sa amin nung dialogue. Eh.
Opo, opo. Eh, pati nga carrots, di ba?
Yes po, ayun po yung report ng mga buyer na as of now, thirty percent daw ng mga nabibenta sa Metro Manila and even sa Sariaya, Quezon ay mga smuggled po.
Oo. <clears throat> Mm. Mm. Opo, ah, magkano ma'am diyan ah, yung bagsak presyo po na broccoli sa in- dito sa trading post as of yesterday o today?
Uh, yesterday po, ang yung trimmed na po yun, yung wala ng dahon, yung parang yung po yung tinatawag nating mushroom cut.
Mm, mm. Mm.
Eh, thirty pesos po to, uh, sixty-five pesos. Pero, uh, sa ganyan po na presyo, dahil trimmed po yan, medyo sa trader na po yan kasi eh, sa pa, pam, uh, that's the pri- purchase price of the buyers coming from Metro Manila. Kahit ganyan po yung presyo, pag untrimmed naman po, yung galing farmer talaga, pumapalo po yan sa ten pesos.
Mm, mm. <clears throat> Mm. ten pesos. Oh.
Opo, uh, farm gate price na po yun.
Oo, pero napaka m- mura nun. Lugi ang farmer doon.
Yes po, kasi ang cost of production po ng broccoli mataas po, o nasa twenty-five to thirty-five po yan, depende kung saan tinanim po.
Opo. Ma'am, ito hong broccoli na pinag-uusapan natin, ito na ba yung first class? Kasi nakita po namin yung produkto na inyo po naipadala din sa amin one time, no? Ang gaganda nga po, no? Ang lalaki and then uh, ma- maayos siya. Yun, yun na ho ba yun? Yung, opo?
Opo. Ay, yun po yung mga imported talaga na, ewan ko po kasi ang sabi po ng mga restaurants, eh, the reason why they prefer tong mga, tong mga high-end markets, the reason why they prefer this uh, imported broccoli, eh, matagal daw malusaw. Kasi kung sa quality lang din, parehas naman eh, meron naman tayong mga ganyan na quality na, na mga broccoli din dito. In fact, mas fresh ang itsura kumpara dyan sa ano sa mga smuggled.
Mm-mm. Hindi po. Hindi.
Pero yun nga, ang ano daw, mas tumatagal daw, hindi masya, madaling malusaw.
Mm-mm. Hindi ma'am, pero ang sinasabi ko po sa inyo na inyong ibinebenta dyan sa trading post, no, na baksak presyo nga, ano, na nasa ano lang kanin nyo, twenty, twenty-five.
Mm-mm.
Ito po yung dyan sa inyo galing na first class, kumbaga, yung pinakamagandang klase na po ito ngayon?
Oh yes po.
Ha?
Opo, opo, opo.
Mm-hmm.
Pag sa, pag sa, lalo na po pag sa farm gate price, ten pesos na po yun, first class po yun.
Aha, kasi nga nakita namin yan eh, yung mismong galing ng Benguet na magandang klase, malalaki din siya. And, you know, uh, at saka fresh nga. Pero ma'am, dito po mismo sa D A, Bantay Presyo, chinek ko rin yung nagdaan po mga araw, wala namang pagbabago sa presyo nila halos din. No? Sa ngayon, bumaba ng kaunti, two hundred forty at the average per kilo sa mga palengke sa Metro Manila.
Oo.
Ang kanila pong carrots dito, bumaba din po ito, itong carrots nila. Pero hindi, uh, sa ngayon, nasa eighty-five ang average nila so far sa palengke.
Mm.
So hindi ho naman din nagbabago mismo sa D A Bantay Presyo, ma'am.
Ah, baka mas maigi po sir na ano, ah, i-check nila yung monitoring nila ng presyo. Kasi ang presyo po talaga sa Metro Manila, most often than not, are affected din dito. Kung magkano yung bili nila dito kasi ah, kung pabago-bago dito, pabago-bago din dun eh.
Mm-mm.
Baka may, may problema po sa monitoring nila.
Mm-mm. Opo. Sige ma'am. So dito po ngayon sa inyong mga broccoli farmers dyan, uh, paano po? Ano po ang so far ginawa ng inyong grupo, kung may pa magagawa pa po kayo, para masaklolohan sila, hindi po mauwi sa pagtatapon ng kanilang produkto?
Uh, as of now po, ang sa amin lang, ang pwede na, the only uh, way to help them is, ito nga po, kung may reklamo po sila, we prepare the complaint, tapos dinadala po namin sa mga agencies concerned for assistance.
So yun lang po ang pwede namin gawin kasi yung federation po namin, itong League of Association po ay non-profit po ito, wala po itong pondo. Uh, walang pera po ito. So ang pwede lang niyang magawa ay yung ilapit yung mga problema sa mga kinaukulan.
Opo, sige po. At ano po muli ang hindi ho natin matigil-tigil matapos-tapos na problema sa smuggling, ma'am, ng gulay. Ma'am, sana po hindi rin kayo magsawa dito ha, sa inyo pong panawagan. Lalo na ngayon sa gobyerno na mayroong uh, courtesy resignation, no, sa mga kawani ng pamahalaan.
Yun nga po eh.
Yung daw taga-customs daw, naghain din ng kanya daw courtesy resignation.
Eh, we hope that the changes po na nangyayari po dyan sa taas will also be uh, helpful ka, uh, para sa amin dito po sa baba. Kasi sana yung mga pagbabago kung meron man po dyan sa taas, sana ma-resonate dito sa level po namin, dito sa field talaga mismo, para maramdaman naman namin yung tulong sana ng um, gobyerno natin para makatulong sa mga talagang nangangailangan ng tulong, which are the farmers, the consumers, yan po talaga yung mga larger population.
Mm. Mm-mm.
So sana, uh, tong smuggling naman, never naman yan na natigil eh.
Opo.
Parang nagsawa na nga lang kami na mag-report uh, ng mga reklamo ng mga members po namin kasi wala kasing nangyayari eh, ganun at ganun lang din.
Mm.
So sana uh, ito na uh, we're going to renew our complaints or we are going to file again complaints about ito po sa smuggling.
Mm.
Sana ma-actionan din naman.
Mm.
Uh, para naman bagong lipunan nga, bagong pag-asa sana. Parang ganun po.
Opo, uh, ma'am, dalangin po namin, hindi ho kayo magsawa, Ma'am Agot, ha? Opo, at huwag ho kayo mag-alala, kami po'y hindi pa rin po magsasawa.
Oh.
Opo, dito po sa ating advokasiyang ito. Salamat, Ma'am Agot.
Thank you, sir. Thank you din po sa walang sawang pagtulong po sa amin.
Salamat po na marami.
Mabuhay ka.
Si Ma'am Agot uh, Balanoy, uh, isa po sa mga eh, ano ho, ano, nangunguna sa N G Os dyan sa Benguet.